Hello, good morning mga kaibigan. Kukuha ako ng kamalunggay guys at magpapaaraw na rin ng konti. Hello! May araw guys. Oh. Kuha tayo ng kamalunggay. Kamalunggay is the best vegetables. Pero mataas ito. Dito ako kukuha sa kabila. Kasi maano lang siya. Green na green. Hinahalo ko to guys sa ano ko, sa juice. Pag magagawa ako ng organic juice, ilalagay ko siya kahit konti lang. Kasi pag marami din, parang pangit ang lasa guys. Pero maganda ang health benefits dito. Konti lang kukunin ko kasi pag marami, parang nasusuka ako sa lasa. <laughs> Ito lang. Yan guys, ang kamalunggay namin. Magpaaraw ako ng konti. Yan na guys, paaraw tayo guys. Tapos na ako kumuha ng kamalunggay. Oh. Paaraw tayo ng konti kahit mga 5 minutes. <laughs> 5 minutes. Paaraw tayo guys sa puno ng malunggay. Ito guys, ang malunggay ko. Tapos na. Kaya paaraw muna. Tapos na ako kumuha. Masuriaw! Kaya paaraw muna. Eh, ano ko sa araw? Ay! <laughs> Ang alaga ko nandito pala. Di po yung videohan. My God. Why you come here? Not allowed to make video, baby. Don't come. Wow, ang ganda nito, guys. Bye-bye, guys. Magpapaaraw pa sana ako, baby. Mga 5 minutes pa. Bye-bye, guys. Nandito na ang alaga ako. Bye-bye! Ang ganda nito. Thank you for watching, guys. Please follow. Please subscribe.